Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam at lalong-lalo na sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, nais ko po lamang bigyan ng kasagutan ang isang komento sa atin ng isa nating kababayan na hindi Muslim sapagkat sinabi niya na kaya daw po ako nagbalik Islam sapagkat ay mayroon daw po akong sahod. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, isang mapagpalang araw po para sa ating lahat at sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam at lalong-lalo na sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, nais ko po lamang bigyan ng kasagutan ang isang komento sa atin ng isa nating kababayan na hindi Muslim sapagkat sinabi niya na kaya daw po ako nagbalik Islam sapagkat ay mayroon daw po akong sahod. Meron daw po akong natatanggap na sahod sa Islam kaya po ako nag-Muslim. At ako po daw ay nasa ibang bansa. Para po sa kaalaman ng lahat, lalong-lalo na sa mga hindi Muslim at sa nagkomento sa akin, wala pong katotohanan ang inyong sinasabi na kami po ay may sahod sa Islam. Kaya po kami nagbabalik Islam sapagkat mayroon pong sahod dito. Wala pong katotohanan ito. At ito pong sinasabi na ako po ay nasa abroad, totoo po na andito po ako sa abroad. Ito po ay destiny po ito, o ito po ay kapalaran na aming pinapaniwalaan ng mga Muslim na naniniwala kami sa kadar o sa destiny. Kaya ito ay pinagkaloob ito ng dakilang tagapaglikha na tayo ay mapunta sa mga ganitong bansa. Kaya tayo nagpapasalamat. Subalit, hindi nangangahulugan dito na kaya tayo nagbalik Islam sapagkat dito ay may sahod. Wala po kaming tinatanggap na sahod dito. Kami pa po ang nagbibigay sa sarili naming bulsa sapagkat inuutos sa Islam na kami ay magbigay ng sadaka. Para po sa kaalaman ng lahat, kaya po kami nagbalik Islam sapagkat dito po namin nakita ang tamang pagsamba, ang tamang pagkilala sa nag-iisang Diyos, tulad ng pagsamba ni Jesus, sapagkat lahat po ng mga propeta, simula kay Adam alayhi salam hanggang kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay lahat po sila, ang turo nila ay sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. At dito po namin nakita ito sa pananampalatayang Islam.
Sapagkat si Jesus po, pag nagdarasal, siya po ay nagpapatirapa. Ang gumagawa po noon ay kami pong mga Muslim. Si Birheng Maria na ina ni Jesus, siya po ay nakasuot ng pang-Muslim. Ang gumagawa po nito ay mga kababaihang Muslim. Tanging mga Muslim lamang po ang nagsasamba sa tunay na tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sinasabi ng mga propeta na nag-iisang Diyos. Kaya sana po maunawaan nito ng mga kababayan natin na hindi pa Muslim at lalong-lalo na sa nagtanong, hinihikayat ko po kayo na saliksikin niyo po ang Islam. Alamin niyo po kung anong turo dito. Matuto po kayong magtanong. Magtanong po kayo kung ano ang inyong mga katanungan. Magtanong po kayo kung bakit ang mga Muslim ay mas gwapo kaysa sa mga Kristiyano. Magtanong po kayo para malinawan po kayo. At hindi po kami mag-aatubili na kami po ay sumagot sa naayon lamang sa aming nalalaman. At hindi po kami pwede magsagot ng wala po kaming matibay na batayan. Kaya inihikayat ko po kayo na saliksikin niyo po ang Islam bago po kayo magkomento sa mga kapatid naming mga Muslim. Kaya hanggang dito na lamang. Ito pang inyong Brother Omar na lagi nagpapaalala, magsaliksik at magnilay-nilay at magdagdag ng kaalaman hinggil sa ating pananampalataya. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.